Dito na side, ano na yan? Marikina. So what's up, good morning mga goma. Linggo na naman, working getaway na naman tayo mga goma. So dito tayo ulit ngayon sa Montalban, kung saan babalikan natin yung Mount Parawagan. Titingnan natin yung overlooking view doon ng gabi. So totally pa umaga na po, ano na, 4:39 AM na po ng umaga. So subukan natin kung anong makikita o madadatna natin view doon. So maambon-ambon kanina pagkaalis ko ng bahay. Sana wag umulan. Kasi kalsada kasi ron, ano, di simentado. Kakabuldos lang. Saka pagka umulan doon, grabing putik. Kaya pag umulan doon, malamang mahirapan tayo pag-akyat. Saka pag nakaakyat naman tayo na ano, di pa umulan, pagbaba, yari naman tayo. Doon naman tayo mahirapan pagbaba kasi napakadulas. So dito na pala tayo sa ano, Wawa. Ayan, umaambon-ambon pa rin eh, no? So diretso natin yan. Ano na yan, Wawa Dam. Kakanan tayo dito. Parawagan tayo eh. Ito yung terminal lang tayo na tricycle, saka jeep dun sa kabila. Wala pang bantay. Wala pa yung bantay ng ano doon, tourism. So diretso na lang tayo. Pagka hindi ka taga rito, hindi ka taga Montalban o lokal lang Rizal, gabayad ka ng 20 rito. So wala pa naman sila eh, kaya diretso na lang tayo. Maaga pa kasi masyado. So ito na yun, putol na yung kalsada. Ito, okay pa to pag ano, dyan sa unahan yan daw, puro lupa na. Ito yung parts na mahirap pagka maulan. Sana huwag naman tayo ulan, eh, para di tayo mahirapan mamaya pagbaba. Kaya may daan pa dyan, pababa. So mahirap yan dyan daanan. Marami mga siklista dumadaan dyan eh. May harang.
Bawal pa ba? Ito na yung pinakasamit. May harang nga lang. Hindi ko alam kung bakit. Kaya pasok lang tayo dito. Tindahan. Hi sir! Morning!
Ano yan?
Oo, panik lang ako dyan. Kala ko ano, may harang kasi.
Ano round sa ano, mga
Ah, may mga ano, napupunta na. Tingin ako ng ano, overlooking, mga aga pa.
yun na.
Sir. Marami na rin ako kasabay doon sa baba, yung mga naglalakad.
Ang ko na doon. Kaya ano nga akin dyan?
Ah, mayroon na dyan? Ah, dito lang no? Gilid ka lang dito, sir. Thank you. Ah, grabe. Yun, grabe guys. <laughs> Tignan niyo mga kagoma. Napakasulit. Ganda. Sa katabi niya. Tapos proper ng Quezon City. Ayan na. Pamakati na yun dun. Mandaluyong, Makati. Dito na side, ano na yan? Marikina. Ang ganda. Napakaganda. Napakasulit ng view dito. Yan ang kinaganda rito mga kagoma. 360 view dito. Pag nasa peak ka na ng Mount Parawagan. Ito yung makikita mo rito. Ang ginaganda nito kasi ano eh, nahahati siya eh. Ito dito, matataas na building, yan, yung nasa harapan natin ngayon. Tapos dito naman sa likuran, pag pipihi tayo, wala kang ano makikita ngayon dito. Puro ulap pa lang. Ayan. May mangilan-ngilan na ilaw kasi kabundukan na po dito ng Sierra Madre. Dito sa side na to. Tapos dyan sa side na yan, Wawa Dam. Mga tataas na bundok na yan mga nandyan. So mamaya na natin pagmasdan yan kasi madilim pa. Hindi pa natin nakikita. Dito muna tayo kasi maganda yung ilaw. Tayo muna natin.
So time check tayo mga goma. Ano na, alas 6 na. 6:02 na ng umaga. Ayun. At kitang-kita na tayo dito. Pero medyo makulimlim pa rin yung paligid. Yung palibot. Gawa nga nang umaambon pa rito eh. Pero napakalamig pa rin. Sulo pa rin natin yung lugar. Ayun. Akala ko yung mga babae kanina nag-iingay doon. Yun yung mga nadaanan natin kanina na ano, naglalakad. Yun pala yung may tindahan dyan sa baba kanina. Sila pala yung ano doon. Naririnig natin mga boses. Antayin pa natin ano, lumiwanag ng konti. Siguro mga 6:30. Maabot ng 6:30 dito. Para makapagpalipad tayo ng drone.
Ano signaros? <laughs> Asa mo sa Bisaya bod?
Negros kami.
Ah, Negros. Sama mo Southern Leyte?
Ayun, Tagalite yan.
Ah, sila te?
Oh, sila Tagalite, te, Tagalite ni siya te.
Oh? Asa mo Southern Leyte, madam?
Hilongos.
Ah, Ilongos dul-dul ta.
Asa ka?
<laughs> So good. <laughs>
Ah, doon ka.
Shout out mo te, shout out sa Busing.
So good. Shout out sa mga taga Ilongos diya. <laughs> Ila sir, taga Negros.
Naginigras.
Dire naman nagkaila.
Oh, diri.
Montalban.
Ito taga Muato, Negros ito taga Leyte.
<laughs> Negros pod.
Oh. Ako ibang ano ako eh, ibang planeta ako.
<laughs>
Uy, wag kayo bababa dyan!
Sa gitna to siya sa Jupiter sa Pluto.
Tunga-tunga ano.
Saan ka sa sugod?
Ay, dito lang.
Sa may buntok? Or sa proper?
San Jose.
Ah,
O di ko tabod sa buntok. Tapos kuan tampong.
Tambo.
San Jose na.
Ah.
Kana di kas buntok na kasuroy na kabuntok.
Oo, sige man, may anak buntok. Sa anak may maligo.
Oo.
Layo kay.
Oh, just floating.
Oh, sa floating.
High school mi dami si galigo sa una, mga classmate na ako.
Ah, grabe katong bago pa nang na.